Ayan yung mga view ngayon guys, uh, makita mo rito. Usok. Ayan yung ginagawa ko. Ayan. Ang view sa kabundukan dito sa Daraitan. Ayan o. Oh. Bumababa yung mga ulap. Yung mga nagtatambay doon sa kabila. Ayan yung mga ulap doon sa kabila din na ah. sa kabundukan. Ayan. Kagabi, ah, tagal mga banda oh, siguro mga alas dosis ang gabi at tumigil yung mga video kay rito ayan mamaya ay may ligot na rito napakagandang view kaya hindi kayo magsawa rito sa pagpunta pag nandito kayo sa daraitan kasi uh, isa rin to sa pinaka dinadayo rito sa buong Rizal itong lugar na ang ganda paliguan ng mga kasi advisable naman maligo rito mga bata mga guys kasi ang dami mga bata rito kasi mga lang may meron portion dito na malalalim din yung may mga edad na rin ang naliligo doon ito mga bata ayan dito saka dyan, dyan meron din sa baba yung meron man dyan na hanggang dibdib din ang, ang lalim para sa mga matatanda kaya marami na namamasyal dito. Daming mga niligo kung saan sang lugar na nanggagaling. Ayan, magala tayo mamaya. Ayan mga guys, nakikita nyo ang view dito sa taas. Ah, mayroon mga naliligo dyan Oh. Ayan, napakagandang view. Ayan, makikita nyo yung bundok. Na may mga ulap. At saka yan guys. Kailangan pag umakit kayo dyan sa bundok. Yung mataas na bundok. so, to. Kailangan may guide yan dyan. Hindi kayo pwede dyan umakit na walang guide. Bawat umakit nyo dyan may merong kayong guide na sasama yan dyan. Kasi napakagandang view dyan sa taas. Ayan o. Oh. Dito palang sulit na sulit na yung view. Napakaganda. Ayan mga guys, makita nyo talagang nakapakagandang mga view. Ayan. Nagkasal kagaya yan, yung mga bundok. Uh, napakagandang view. So, dito tayo, naglalakad-lakad naman tayo dito sa kabila grabe kasi music dyan sa baba eh hindi tayo maka forma dyan eh ganda na advisable talaga guys dito yung mga bata na kung dadalhin nyo rito pwede maligo rito yung mga bata kasi mababaw ang porsyon hindi kagaya doon sa baba ay medyo malalim ang tubig doon doon sa may tulay pero pwede man maligo yung mga bata doon pero mas maganda mainam na dito enjoy yung mga bata dito kagaya dyan sa taas lang enjoy na enjoy yung mga bata dyan kaya kahapon dumating tayo dito kahapon uh, hindi na huwag na nag, kung, nag vlog uh, hanggang gabi lang yung vlog ko sa pagluto medyo pinakita ko lang sa inyo kung paano mamuhay sa bundok na wala kayong kamit na dala Kaya so, uh, sundan nyo lang ang ating i-upload kasi uh, ito kasi subrang uh, sobrang haba yung ating video. Hindi naman kaya yung isang kuwan lang. Kaya may kita nyo kung saan tayo nag-umpisa, papunta rito galing, uh, galing Kugyo. Tapos bumaba ng palok Tanay. Hanggat napunta, naglakad tayo papuntang Laiban. Tapos uh, pinuntahan natin yung uh, project dati sa ating Pangulong Ferdinand Marcos ng uh, Tamil. Yun. Saka pumunta naman tayo dito sa Barangay Draitan uh, -e Yan. Marami tayong mapapakita sa inyo mga guys. Eh, ngayon medyo uh, maaga pa masyado. Ang gagawin natin ay pakain muna. Ayan, eh, napaka eh, para may lakas tayo sa kalalaka dito kasi mga mahirap ang daanan dito. Ayan. Napakaganda eh, oh. Ayan mga ay Lego oh. Ito views ng na, na, super ganda kaya dinadayo talaga to guys. Kaya nasasabi ko sa inyo taon-taon to uh, ang dami kung saan sa lugar ang nanggagaling yung mga tao rito. Sobrang ganda. O, dulas pa tayo. Oh. <laughs> ayan mga guys oh ang ganda ng kanilang mga kwan uh, rick yan yung mga bata naliligo yan ang ayan pag umakit kayo dyan uh, kailangan magkaroon kayo ng uh, tour guide mura lang mga tour guide dito guys Yan, uh, samantalahin natin dito, maglakad-lakad tayo dito kasi sa ngayon uh, walang music. Kaya uh, maglakad-lakad muna tayo rito. Iniwanan ko muna yung aking tent doon. Yan, ito yung mga cottage dito. Yung iba, wala pang laman kasi nag-uwi na. Ah. Yan, kagabi tahimik, mga bandang alas 12 tahimik na. Tulog ni mga mga kababayan din dito na nag-enjoy sa pamamasyal dito sa barangay Daraitan dito sa Ilog Maligo yan yung napakagandang view rito mga guys yan. dito advisable dito na maligo yung eh, mga bata kasi mababaw ang portion dito pero merong area dito guys na medyo malalim-lalim na mas mahirap sa mga bata kasi hindi pwede sa mga bata kasi malalim. Dito naman maganda rito kasi tama lang ang lalim sa tubig ang bata. Ito yung mga tent na kano kagabi uh, may pumunta doon sa akin na uh, dumaan yung mga kababayan ko din pala na taga City ayan o no? gaganda ng mga kan dito lalo kahapon mga guys nang pagdating ko rito nung hapon ay eh, ang daming tao dito pero ngayon pasabol yun na naman na mamayang mamaya sigurado yan napakaraming tao naman dito na pupunta dahil siyempre uh, summer Hirap dong kasi guys sa pag bumaba tayo dyan, sobrang lakas ang music. Kaya hindi tayo pwede magbaba doon. Yan, may mga cottage din dyan. Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo dyan. Pero itong mga ganito dito, mababa lang ang presyo dito. Itong mga kates ganito. Pag may mga tent naman kayo, pwede na naman i yan. Itayo rito. At uh, napakaganda din. At magdala lang kayo ng mga Pagkain nyo kasi Hindi man pwede na Wala kayong pagkain dala dala Dito muna tayo kasi balik muna tayo dito Dahil uh, Malakas ang music Yan do sa baba baba guys, 'yun ang video malalim 'yan doon hanggang dibdib. Kaya hindi advisable doon sa mga bata. Ang um, dito naman dito sa taas dito. Yan, uh, pwede maba, pwede kung may mga bata maligo. Ang dami mga bata diyan maligo, ligo. Ayun, katuwaan ay mga bata. Kasi mababaw lang 'yan. balik muna tayo rito at uh, magliligpit tayo ng gamit para mamaya maya or di kaya mga maliligo muna ako mga guys para maganda ang lakad kaya mga guys so ito yung tubig dito napakalinaw ayan maganda oh, at uh, maliligo ako kaya lang naghahanap ako mapisto sa ating camera kasi mainit Ayan o. Oh. Ganda agos. Napakalamig ang tubig. Kaya dinadayo itong lugar ito sa daraytan dahil sa tubig at magandang uh, lugar. Napakatahimik. Simple. Oop. kitang kita yung mga batuhan sa ilalim Yan, napakagandang maligo dito dito kung mga bata rito hindi pwede dito kasi malakas ang current ng tubig pero doon sa taas maganda saka dyan maraming mga bata doon na naliligo sa baba Kaya mga guys, uh, ah, marami naman na dumadating ng mga kababayan natin. Naghahanap ng mapwisto niyan. Ah, dito si Kubo. Kaya maganda ang pwesto rito. Kaya sa susunod na next year, dadaling ko rin dito ng aking mag-iina kasi magbabakasyon. Maganda rito. Para ma-experience niya sa aking mag-iina. Yung ibang lugar na tinatawag yan sila yung mga bagong dating oh. yan yung mga bagong dating yan mga guys maliligo muna tayo kasi uh, mamaya may alis, alis tayo gagala gala na uh, mas hilaw kasi mainit dito sa area ko oh. maliligo lang ako Kinatakay tayo sa agos ng tubig. Yan at mamaya may alis tayo. Kaya tayo sa taas. Para pakita natin sa inyo. ang lamig ng tubig mga guys parang tatang na oh. malakas ang agos ayan oh. yung mga naglalap naliligo ang mga bata yung mga ba? naglalabay yung mga taga rito mga guys naglalakad tayo dito ngayon sa mga bato maraming bato dito papunta tayo doon sa sa taas na naman maghanap muna tayo ng madadaanan dito na medyo mababaw kasi you know, nakakalangawag pa ako nanggal ko yung sapatos ko para may natin yung taas naman napakaraming tao din doon Ano? Ayun natin mga kababayan na namamasyal kung galing sa mga ibang lugar din dahil sa sobrang init paghahanap tayo ng matatawiran dito